Napansin niyo ba? Unti-unting tinutupad ng Diyos ang lahat ng propesiya sa Bibliya ng paisa-isa. Sa mga lindol, salot, digmaan, taggutom, at mga pangkalawakang kababalaghan na nagaganap, malinaw nating nakikita na natutupad ang mga propesiya sa mga huling araw. Ang pinakahuling balita tungkol sa kalagayan ng ating planeta na ang pagbabago ng klima ay maaaring lumala, na posibleng lagpasan ang record-breaking na init ng twenty twenty-three. Ngunit may mas malalang balita pa ngayon, at iyon ang parating sakali na isang pandaigdigang ikatlong digmaan na maaaring humantong sa isang digmaang nuklear. Maraming tao ang nag-aalala, lalo na tungkol sa mga bansang may potensyal na mag-udyok ng digmaan tulad ng Russia, United States, China, North Korea at iba pa. Lahat ng mga bansang ito ay may potensyal na gumawa ng matinding pagkilos na maaaring magresulta sa karaniwang tinatawag na ikatlong pangdaigdigang digmaan. Gayunpaman, sa paglipas ng panahon, ang sitwasyon ay nagbago ng malaki. Bagamat ang tradisyonal na digmaan ay nailalarawan sa panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang tunggalian na maaaring sumabog ngayon ay may potensyal para sa digmaang nuklear na lubhang makakaapekto sa sangkatauhan at maging sa buong likas na kapaligiran. Iminumungkahi ng mga ulat na kung magkakaroon ng digmaang nuklear, mahigit limang bilyong tao sa buong mundo ang maaapektuhan. Hindi ba nakakatakot? Ang tanong dito, bahagi ba ng mga propesiya sa Bibliya ang mga pangyayaring ito? Tiyak, ipinropesiya sa Mateo, at mga kakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat kinakailangang ito'y mangyari. Datapwat hindi pa ang wakas. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Sa kasalukuyan, ang mga tunggalian sa pagitan ng mga bansa ay patuloy at tumitindi. Ang mga digmaan ay patuloy na magaganap at maririnig natin ang mga digmaan mula sa lahat ng dako. Kaya, dapat tayong maging handa sa lahat ng oras.
Huwag ninyong tangkaing ipagkanulo ang ating Diyos. Palalimin ang inyong kaugnayan sa ating Panginoon hanggat maaari, at matatanggap ninyo ang proteksyon ng Diyos sa mga oras ng sakuna. Gusto niyo bang matuto ng higit pa tungkol sa landas sa paghahanap ng proteksyon sa mga oras ng matinding kalamidad? I-follow ang aming page at magkakaroon kayo ng karagdagang kaalaman.